Hello, hello, what, what's up sa inyo mga kalakwatsa? Kamusta po kayong lahat? I hope nasa mabuti po yung kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. So today nga po, andito po ako sa port ng Ketchikan, Alaska. Ito yung tinatawag na Salmon Capital of the World. So ito from port uh, until dito sa creek, eh, nakarating po ako within uh, fifteen minutes walk. So ayan, makikita nyo mga kalakwatsa, ayan, napakaraming salmon. So ito yung gusto kong ipakita sa inyo, yung mga salmon dito. So napakarami talaga nila, grabe, libo-libo, siguro sabihin mo na milyon, no, na salmon dito. Na yung iba, ayan nga, makikita nyo, nagkamatayan na sila. Ayan, no, kasi nga, at eh, siyempre ito, yung iba, uh, nag-breed na sila, kaya namatay na sila. So yung iba makikita nyo, ayan, yung iba naglalaro, ayan, no, nagsiswimming, ayan, no, grabe, makikita nyo. So dito, ang dami rin mga local dito na nagpupunta para makapagpa-picture. At siyempre yung mga guest dito sa iba't ibang barko na nakatabi namin. So ayan mga kalakwatsa. So ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, ay, babaliktad ko lang yung camera, okay? Okay, so yan na nga mga kalakwatsa. Ayan, binaliktad ko na yung camera. So ito, papakita ko sa inyo. Ito yung mga ibang salmon. Ayan, nagkamatayan na sila. Kasi nga ang sabi, kapag uh, nakapag-breed na sila o nakapanganak na sila ng mga uh, ano nila, eggshell nila, ayan, mamamatay na sila. So ayan, napakarami dito mga kalakwatsa. Ayan, no. So makikita niyo yan, napakarami talaga namatay. So nakakapanghinayang. Isipin niyo kung gaano kamahal ang salmon sa atin, no, sa Pilipinas. Ayan, so dito, ayan, namatay lang sila. Ito, napakarami pa rito. Papakita ko sa inyo. Ayan, no, grabe, oh. So mamaya titignan ko kung meron akong uh, makukuhang medyo kakamatay-matay lang. Ayan, nahawakan natin. So ayan, makikita nyo dito. Ito, napakalawak ng creek na to mga kalakwasa. Ayan, napakarami. So ayan, no. Uh, kaso nga, nakasapatos tayo. Ayan, makikita nyo. Yun, oh. Yung mga salmon, naglalaro-laro lang, oh. Ayan. Grabe talaga. So ayan, makikita nyo. Yung mga itim-itim na yan na nasa creek na to, ayan, talagang mga salmon yan. So siyempre lapitan natin ng konti para makita nyo. So ayan, oh. So ito pa yung iba, nagkamatayan lang ito. Grabe, ito, napakalaki nito. Siguro ito yung tinatawag na king salmon. Ayan, oh. Grabe, di ba? So ito, ayan, tabi-tabi pa sila rito, tabi-tabi pa. Ora, ayan, oh. Tabi-tabi sila, nagmatay na matay na sila. So ito mga kalakwatsa, ito merong isang patay dito. Ayan, medyo inuod na. Pasintabi po sa mga kumakain dyan. So ayan, inuod na sila. Ito pa, ang dami pa. So ito, ito merong iba. Ito, tinik na, tinik na. Tapos ito makikita nyo mga kalakwatsa, ito merong maliit na parang ano dito. Ayan, oh. Ayan, merong tatlong salmon din. Ayan, so ito, siyempre lapit pa tayo dito. Ayan, papakita ko sa inyo, lapit pa tayo. Ayan na. Ayan, oh, grabe, di ba? Ayun, sayang oh, mga salmon, oh, ang dami, oh.
Uy, grabe. Matay lang sila. Kung, kung dito lang siguro sa atin to, walang mamamatay na ano dito, na salmon sa Pilipinas. Ayan oh. Ayan oh, lalapit ko sa inyo. Ayan oh. Oh. Grabe, napakaraming salmon niya mga kalakwatsa. Grabe oh. Sigurado, kung uh, sa Pilipinas lang to, siguro napakarama, napakayaman na ng bansa natin. Ayan, makikita nyo, di ba? Oh. Hindi ka na mahirapang hulihin yan. Ayan, oh, nasa pangpang na. Saka hindi sila takot sa mga tao. Di ba? Ayan, oh, grabe, ang dami, di ba? So, ito yung mga nasa harapan ko lang, oh, ayan, oh, oh. Oh, ayan yung sapatos ko, di ba? Oh, ayan, oh. <laughs> Oh, ayan, oh. Oh. Mamaya, pag may nakita natin, medyo hawakan natin. Pag medyo makakita tayo ng uh, medyo sariwa pa yung namatay. So, ayan, oh. Oh, di ba? Oh, may, dito sa lawa, ayan, may kita nyo, siyempre may mga namatay. Medyo, medyo maamoy mo yung masangsang na amoy. Ayan, di ba? Ayun si Sir, oh, si Sir, oh. Oh, si Sir, lalapit, medyo lalapit pa doon, ayan, oh. Ayan, oh. So, kaganina, yun, maraming tao dun sa taas ng creek. Ayan, yung mga sumisilip-silip doon. So, ayan. Oh, yung mga nakapagpa-picture na rin, mga nakapag-video na rin. Ito, ito, oh, di ba? Ayan, oh. Pero makikita nyo mga kalakwatsa, ayan, oh. Tignan nyo, para silang, uh, ano sila, naaag na sila. Nagbabago-bago yung kulay nila. Makikita nyo sa balat nila, medyo para nagbabalat-balat sila, di ba? Yun, oh, grabe doon, ang dami, oh. Okay, sige. Teka lang, ha. Grabe, ito. So, ito, may, may maraming grupo dito na paparating. Ayan. Ayan. Kaya lang, balikan ko lang yung gamit ko doon mga kalakwatsa. Kasi naiwan ko yung gamit ko doon kaganina. So, kuhanin ko lang. Ayan, si nanay nagpapapicture dito. So, ito yung aking gamit. Iniwan ko lang. <laughs> Kasi nga para hindi tayo. Ayan. Ayan, siya. O, ayan, di ba? Ang dami na. Ito si ate, oh. Ang daming, uh, may dala-dala siyang camera. Ito, ang dami na rin mga paparating dito. Ayan, oh. Diba? Nakakapanghinayang yung mga salmon. Grabe, nama, namamatay na lang sila, oh. Grabe, di ba? <laughs> Hello, sir. <laughs> Salmonera. Ayan, oh. Ito, grabe. Dito, lapit tayo dito ng konti. Dito sa may gilid. <laughs> Ayan, oh. Grabe, ang daming salmon, di ba? Ayan, oh. O mga kalakwasya, punta na kayo dito. Ayan, oh. Manghuli na kayo ng salmon. Ayan, oh. Nakarapakarami. Ayan, oh. Dito lang, oh. Nasa harapan ko lang, oh.
Oo. Grabe, nasa harapan ko lang mga kalakwatsa. Ayan, oh. Tapos napakarami. Oh. Makikita nyo doon sa may bandang sulok. Hindi ko lang medyo maisum kasi yung aking uh, camera kasi nga uh, naka-dual video tayo. Pero makikita nyo napakarami. Siguro pag maglahagis ka ng lambat dyan, siguro mga nasa isang daan kagad yung huli mong ano, eh, salmon eh. <laughs> Oh, di ba? Tapos lalo na dito, ayan oh, napakarami. Alam mo yung uh, kulay itim na yan, puro salmon yan. Ayan oh, makikita nyo naman eh, di ba? Ayan oh, naglilitawan kasi yung mga buntot nila kasi nagsiswimming. So mahilig sila sa ano, umistambay doon sa mga ano, parang mga agos-agos na ganyan, no. Doon sila siguro doon sila kumukuha ng ano ng uh, ng hangin. So ito yung makikita nyo, di ba? Grabe oh. Sarap ulamin yan, lalo na yung pink salmon, napakasarap oh. So ito nga dito, yan, dami pa rin mga namatay oh. Grabe. So ayan, makikita nyo mga kalakwatsa, anong masasabi nyo? Grabe, lalo na dun oh, napakarami dun oh. Siguro pag tumalon ako dyan, mag-aalisan lahat yan, ayan oh. Yan, so ayan dito, dumami na rin yung mga tao, ayan oh, dumami na rin yung mga tao. O ayan, siyempre pa-picture tayo sa kanila, pa-picture tayo sa kanila. Ayan. O, di ba? So, maswerte tayo kasi merong uh, creek dito na medyo mababaw lang siya. At least kahit papaano makakaano tayo. Yan si Kuya, kumukuha ng picture, oh, grabe oh. Ang dami, yun oh. Oh, ang dami salmon, di ba? Ang sarap nilang panoorin. Kasi nga hindi sila takot sa tao. Oh, di ba? Oh. Siguro kung yung bahay mo eh andito lang sa tapat, tapos yan oh, pagising mo sa umaga, magmimingwit ka, hindi mo na hindi ka na mamroblema sa ulam. Grabe, ayan dyan lang sila, nasa harapan mo na oh. O ayan oh. <laughs> Yung iba may mga parang mga nag-aaway-away pa eh. Grabe, pero ito nakakapanghinayang oh. Oh. Patay na. Diba? Yun, ang dami rin sa sulok. Grabe. Hello. <laughs> Oh, ito merong isa dito, ayan oh. Grabe, nasa pangpang lang sila. Ayun, lapit tayo doon mga kalakwatsa, lapit tayo doon. Ayun, oh, lapit tayo dito. Eto, talon tayo dito, talon. Opa! Ayan oh. Ah, ito. Oh, di ba? Oo.
Grabe, yun oh. Uy, yun, yun. Ayun, para may mga naglalambingan pa dun oh. Yun oh, dami naglalaro dun oh. Uy! Nagpapa, para nagpapakitang gilas sa, sa akin eh. Nagpapakitang gilas sila. Ayan. <laughs> Grabe. Yun oh, mga naglalaro. Oh, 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 grabe. Oh, pakarirahan pa sila. Grabe oh. Alright. So ayun mga kalakwatsa, mamaya pag uwi ko, pagbalik ko sa barko, papakita ko sa inyo yung, yung sa may bandang baba, sa may creek. Kasi meron doon yung <clears throat> nakalagay yung estatwa ng ano, nung salmon. Ayan oh. O, di ba? Subukan ko kayang humawak ng isang salmon, no? Ito parang ito parang medyo sariwa pa to, yo. Sariwa pa. Oh, di ba? Dami, grabe ito, oh, isa, oh, ang laki sobra, oh. Ang laki, oh. Grabe, di ba?